Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Binabatikos ngayon ni Maharlika na isang uh, kilalang number one na kritiko ng administrasyon ni Pangulong Marcos. Alam po natin na si Maharlika ay dating taga-suporta ng mga Marcos uh, at bumaliktad lamang ito dahil hindi niya umano nagustuhan ang polisiya ng administrasyon ni Pangulong Marcos. Ngayon sa pag-upo ng panibagong sekretary ng Department of Agriculture na, na, na si Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, ito umano ay pinaupo dahil mayroong personal of interest. Yan ang kiniklaim ni Maharlika, mga kababayan po natin. Kaya panoorin po natin ang kanyang video at kayo na rin po ang magbigay ng inyong sariling opinion, komento at paghuhusga kung tama nga ba itong mga nakikitang insight analysis ni Maharlika, mga kababayan. Right?
Kanila, mga palangga, totoo yung ating isinisila, sinisiwalat dito, kaya apektado sila, di ba? Tignan mo ako, kahit ano mga, mga pagsisira nila sa alindog ko, bumabagsak ba ang alindog ko? Hindi. Lalong yumayabong, bong, bong. <laughs> Di ba? Kasi you know what?
Sana all mga kababayan po natin talagang maalindog. Ikaw na po ang maalindog.
Kapag nasa side ka ng katotohanan, mga palangga, maaaliwalas ang iyong mukha at siswertihin ka sa buhay mo. Pero kung kapanig mo ang mga smuggler at ang mga hindot, o di ba? Temporary lang ang kanilang yaman. Kasi late, sooner or later, mabubulok yung mga yan sa kumunoy. Okay, let's go back. Conflict of interest, darling. Let's talk about conflict of interest later. Tuloy natin ang kanyang bio. Okay, siya ay, uh, ang kanyang business, sabi dito, has worked in the fishing, seafood processing, and aquaculture industry for the last twenty-eight years and is currently uh, also the president of Ravel Fishing Corporation, one of the largest seafood company in the Philippines and Asia Pacific. So, nag, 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 may negosyo sa, sa buong Asia. Okay? He holds position in various ventures in the food industry and allied services in Vietnam, Indonesia, <clears throat> Singapore, China, Japan, South Africa, Papua New Guinea, and the Solomon Islands. Sabi dito sa kanyang bio, Mister Chu has been a resource speaker in various World Tuna Conference since nineteen sixty-six up to the present, and was also a panelist in the Coral Triangle Initiative hosted by National Geographic Society. Educated in the Philippines with a degree in computer science in University of Santo Tomas, and is currently <clears throat> also affiliated as director with other organizations such as Organization for the Promotion of Responsible Tuna Fisheries, Bangus Council of the Philippines. May mga bangus-bangus council pala, no? <clears throat> Pulburon Council, si Kuting ang pinuno. <laughs> Si Lisa, di ba? Polvoronic. Di ba? Pangangamkam Council. O, ayan. Inter-Island Deep Sea Fishing Associations, World Tuna <clears throat> Purse Uh, senior organization, senior organization and was past president of the Confederation of Philippine Tuna Industry. Okay. Ngayon, <clears throat> sino ito? Actually, hindi ko siya kilala. Okay? Ngayon, kilalanin natin siya. Okay, ang negosyo nila ay nagsimula pa noong nineteen sixty-six. So, tinignan ko ang dami nilang produkto. <clears throat> Ang ganda naman ng company. They have like five thousand. Yung kumpanya nitong si na i-appoint, i-appoint pa lang ni Kuting na si Kiko Tiu Laurel ay may, may ano talaga, C E O nga ng isang malaking kumpanya dyan sa Pilipinas. So ngayon, na nagbibigay din ng trabaho, syempre sa kanyang mga empleyado, like I think based dito sa kanilang profile, meron silang five thousand employees and that's good. 'Di ba? Nakakabigay
So napakaganda pala ano mga kababayan po natin itong uh, profile, kumbaga high profile uh, business, ty- business tycoon ika nga itong si uh, Secretary Laurel mga kababayan po natin. So big time. Pero syempre ang uh, ini-emphasize ni Maharlika dito mga kababayan po natin, bakit may conflict of interest umano? Dahil ito ay isang negosyante, importer, exporter na posibleng maimpluwensyahan umano at mabibigyan ng pabor ang kanyang negosyo na dapat umano ay uh, pumili na lang itong si Pangulong Marcos na hindi sangkot sa mga ganitong negosyo at may mas uh, alam uh, sa Department of Agriculture pagdating sa agriculture mga kababayan po natin. Pero kung ako ang tatanungin, tila ba magaling naman itong si Tio Laurel mga kababayan po natin dahil sa kanyang experience bilang uh, private na negosyante. So yun nga lang, ah, sa dami ng kanyang negosyo, lahat yan ay kailangan niyang iwanan at magre-resign siya mga kababayan po natin dahil bawal sa ating saligang batas na ang isang uh, sekretary ah, sa ating gobyerno ay involved pa rin sa mga private businesses. So lahat yan dapat ay uh, ibandona niya na, i-cancel niya na, ibigay niya na sa ibang uh, mamumuno dito mga kababayan po natin. Pero syempre, hindi pa rin maiiwasan na isipin ng, or, ng ordinaryong Pilipino o si Maharlika na mayroon ngang uh, posibleng uh, personal interest uh, sa pagpili sa kanya ni Pangulong Marcos. So ganun pa man mga kababayan po natin, kaka-appoint niya pa lang. So maaga pa para tayo ay humusga. Pero base sa kanyang profiles at sa kanyang totoong pagkatao, pagkatao, ay pwede na kasi tayong magbigay agad ng ating sariling analysis opinion kung ito ba ay may posibleng uh, uh, sinasabing personal interest, kababayan.
siya ng trabaho, trabaho sa ating bayan. But, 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 okay, ang kanyang mga produkto, tignan natin.
Okay? So meron sila palang mga chick, mga hotdog, chicken, o lahat, combo pack, chuchu, hotdog, yummy cheese dogs. O lahat ng mga agricultural products, meron siya. Longganisa, o so baboy, di ba? Mga hog raising, kasali lahat yan. Kasi kung may baboy, manok, itik, arikitik-itik, lahat meron sila. Export, import, wala nang kahirap-hirap yan palangga. Wala nang check and balance. Kasi kung siya ang may-ari, ay siya ang boss ng D A, siya ang magiging, maging D A secretary, hindi na dadaan, pagtingin niya pa lang, okay, Frabelle, check, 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 approve, da, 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 da. So sino ang sinerbisyuhan nito, so nitong taong ito na i-appoint niya at ni Kuting? Kaninong interest? Definitely it's not the public's interest. Hindi interest ng magsasaka, hindi interest ng mangingisda, hindi interest ng Filipino people, kundi interest ng isang kaibigang may hawak ng malaking negosyo, mga palangga. Bakit hindi ka kumuha ng isang may alam sa agrikultura pero walang conflict of interest? Imagine mo, ang laki-laki na ng business, multi, multi-million dollar business. Tapos, ang kanyang hahawakang, uh, ang kanyang hahawakan pa lang, kasi nga hindi pa pino-announce ni Kuting, ay ang agrikultura, pasok lahat ng negosyo niya. Isda, di ba, kamote, patatas, bigas, at kung ano-ano pa, pasok sa banga. So, wala talaga kahiyan itong mga hinayupak na ito, mga palangga. The fact na, well, you know what? Actually, kung tutuusin, if you compare sa pakikipagkalakalan, di ba? Sa pakipagkalakalan ni Liza Smugs at ni Kuting, mismo sa pagsasmuggle nila, mismo sila ang smuggler, dapat, kumbaga, eh pare-pareho lang to. Pareho lang, mag-a-assign sila ng isang tao na ang negosyo ay ganun din. Kaya nga sabi ko later on, kung ipupuslit nila, kasi may sila pumuslit eh, ipuslit nila ang mga produkto na hindi na dumadaan sa proper importation procedure or exportation procedure, chuchu, then again, ano ibig sabihin nito? Kung hindi dumadaan sa proper importation and export, import and export, then smuggling pa rin ang kababagsakan. Look at uh, Kuting yung ginawa niya. Remember this uh, picture? Pakita natin. Aha. Asan ang picture nila? Okay? Remember this picture, mga palangga? Escaler. Ayan. Yan. Ang tatlong yan na pinili mismo ni Kuting. Pinili niya mismo ang tatlong kumpanya na yan. Ulitin natin, Sucden Philippines, All Asian Trade, Edison Lee, na walang proper documentation. So again, one again, once na pinapasok ang asukal noon na walang proper documentation uh, sa import, mga import papers nila, smuggling yan. So favorite talaga ni Kuting ang mag-smuggle ba? Mag-smuggle, mga hindi pa nilunod ng, hindi pa kayo nilamon ng mga asukal, no?
So yan ang uh, mga tirada ni Maharlika, mga kababayan po natin, naungkat pa rin nga yung uh, nakaraan na may mga tatlong malalaking uh, company nga na sangkot sa pag-import ng asukal na hindi pa tapos ang kanilang permit, pero dumating na sa Pilipinas ang asukal, mga kababayan po natin, which is uh, itong sinasabi na sugar fiasco nga, nagkaroon din ito ng iskandalo at hanggang ngayon ay iniimbestigahan pa rin ito, mga kababayan po natin. Ang problema lang kasi, napakabagal ang resulta ng investigasyon. Ah, ah, tandaan po natin yung, yung naunang uh, sugar fiasco na itong si Asec Sebastian ay nasangkot din, mga kababayan po natin. Pero kalaunan ay uh, ibinalik nga ni Pangulong Marcos, ah, mga kababayan po natin, kung saan isa umano sa mga dahilan kung bakit sinibak itong si uh, dating uh, uh, si uh, Attorney Vic Rodriguez, ah, uh, da, yun nga yung mano yung dahilan kung bakit sinibak, dahil isa sa mga rason ay itong iskandalo sa sugar fiasco nga, mga kababayan po natin. Pero ang uh, ASEC na si Sebastian ay ibinalik. So ngayon, mga kababayan po natin, itong paghuhusgahan ni Maharlika patungkol nga sa bagong sekretary ng Department of Education ay uh, medyo may punto rin naman siya kung ako ang tatanungin, mga kababayan po natin. Dahil isang kilalang negosyante, uh, exporter, importer itong si uh, Secretary uh, Laurel, na kung tutuusin, mga kababayan po natin, posibleng gagamitin niya rin ang kanyang pwesto sa Department of Agriculture uh, para magkaroon ng pabor sa kanyang negosyo. So ganun pa man, mga kababayan po natin, malaki ang ating tiwala dahil high profiles ang tao na ito at kung sa experience lang ang pagbabasihan ay napakagaling ito. Kaya ang masasabi po natin, good luck kaya Secretary uh, Laurel ng Department ng Department of Agriculture. At uh, ano sa palagay niyo, mga kababayan po natin? May punto ba itong sinasabi ni Maharlika? O ito ay uh, para may mabatikos lang sa administrasyon ni Pangulong Marcos dahil kilala na ito na isang kritiko nga ng administrasyon ni Pangulong Marcos? Ano po ang inyong opinion? Huwag kalimutan ilagay dyan sa ating comment section. Opinion, komento, mga analysis patungkol sa mga bagay-bagay na nangyayari ngayon sa ating gobyerno. Maraming salamat, kababayan.